Mga Chuki, for today's video ay magluluto naman tayo ngayon ng bulanglang na gulay, mga Chuki, dahil nga puro karne na lang tayo ng mga makaraang araw. So ganito ko siya niluto. Naglagay lang ako ng konting bawang, pagkatapos konting kamatis, mga Chuki, at syempre yung dahon ng ating sibuyas. At maglalagay tayo ng konting paminta pagkatapos yung ating bagoong. Ayan, bagoong isda ito, mga Chuki. Okay, so napakabango nito, mga Chuki, sa ating recipe for today's video. Pagkatapos niyan ay takpan muna natin, mga Chuki, ng 2 minuto. After 2 minutes, mga Chuki, ayan, ito na yung ating kamatis. Kailangan natin siyang durugin, mga Chuki, para talagang lumabas yung kanyang flavor. Ayan, mas masarap kasi yung kamatis pagka talagang nadurog siya. Okay, mga Chuki, kung magustuhan mo yung aking recipe mamaya, please don't forget to like, comment, and share. Lagyan na natin yung ating pumpkin, pagkatapos yung ating zucchini, and then yung ating talong, mga Chuki. And after that, mga Chuki, ay tatakpan muna natin siya ng 3 minuto. So habang pinapakuluan ko, mga Chuki, yung ating gulay, nagprito na ako ng tuyo, mga Chuki. So meron ako dito ng apat na piraso. Make sure lang muna natin na ma-fry siya, pagkatapos i-set aside muna natin, mga Chuki. At ito na nga, mga Chuki, going back tayo sa ating gulay. Ayan, kumukulo na talaga siya, mga Chuki. Ang gagawin natin ay baliktarin muna natin, mga Chuki, para talagang maluto naman yung ating gulay sa ibabaw. By the way, inuna ko yung kalabasa dahil matigas, sumunod yung zucchini at yung ating talong yung ating ipaibabaw. So pag okay na, lalagyan na natin yung ating alugbati, mga Chuki. So itong alugbati ang magbibigay ng bango sa ating gulay. Ayan, mga Chuki, after 2 minutes, tignan na natin yung ating recipe. Ayan, mga Chuki, luto na yung alugbati. Okay. So ayan, mga Chuki, ang gagawin lang natin dyan ay babaliktarin lang natin siya para talagang umailalim naman yung ating alugbati. Ayan. Kung magustuhan mo, please share, like, and comment naman, mga Chuki. Ayan, napakasustansya yung ating gulay for today's video, mga Chuki. So pag ganito na siya, mga Chuki, luto na, ilalagay na natin yung ating tuyo kanina na pinirito. Ayan, para yung alat niya ay masipsip naman ng ating gulay. Yan, mga Chuki, after 2 minutes, ayan na yung ating recipe, luto na. So tayo ay kakain na, mga Chuki. Ayan, masarap ito sa ating plain rice. And I'm sure, mga Chuki, mag-e-enjoy yung ating family pag ganito yung ating ihahain sa kanila ng gulay, mga Chuki. Ayan. So there you go, mga Chuki, paibabaw ko uli yung ating tuyo para talagang makita ng ating mga family members. So ito na nga mga chuki, tikman ko muna yung sabaw. Talaga naman mga chuki. Sabaw pa lang mga chuki, ulam na. Dahil nga napakabango ng bagoong sa bulanglang na ito mga chuki. Ayan. So naglagay pa ako ng talagang, ayan mga chuki, o kukuha pa ako ng alukbati. Ayan. So ito na nga mga chuki, ayan. Magsasabaw muna tayo ng kanin. Ayan, para talagang perfect yung ating meal for today's video. Ayan, kumuha pa ako lang ng zucchini mga chuki. At syempre, ito na nga mga chuki, o, titikman na natin. O, ayan, luto yung ating zucchini. Sarap, grabe. Naglalaway ako mga chuki. So ito naman yung ating talong, ayan, ang lambot na niya, hindi siya na-overcook. Tapos ito yung ating lukbati na ang bango-bango niya. Ang bango ng amoy mga chuki, ayan, oh. Oh, sa'yo na yan. Okay. So, grabe ang sarap mga chuki. Pagkatapos, tikman naman natin yung ating tuyo. Ayan, yung ating tuyo. Grabe, ang sarap mga chuki. Ayan. Kinakain ko talaga yung ulo ng ating tuyo mga chuki. Lahat yan walang tapon. Ito naman yung ating gulay. Wow, grabe ang sarap mga chuki. Ay, isa pa. Ayan. Grabe ang sarap mga chuki. Ayan. So, isa pang kagat sa ating tuyo mga chuki. Ayan. Maraming maraming salamat sa iyong panonood. At sana'y nagustuhan mo yung aking video. Subscribe to my channel for more videos mga chuki. Thank you for watching. And syempre, kukuha pa ako uli ng konting gulay. Ayan. And before that mga chuki, i-end ko na ito kasi hindi ko naman tatapusin yung aking pagkain sa harap ninyo mga chuki dahil nakakahiya naman. Okay? So God bless everyone. Thank you for watching. Bye-bye.